Unsay gisugo si mo ha?
Tamar.
O pagkuha dito sa kabila, sa kabilang ref. Yan, nanda ko. Na. Kuha siya tamar. Ayan o. Nadali adin na.
Dito ako kukuha.
Oh. Hugasi pagkatima.
Ha?
Hugasan mo.
Hugasan?
Lagay mo sa mangko. Hindi yan, yan, yung mangko na ganyang klase, oh. Ganyang klase, ayun, oh, yun, oh, yung mga, ayun, oh.
Ito nga.
Oh, yan nga. Dalian mo. Bakit kutsarain mo, pakamayin mo. Tapos, naloka talaga to. Hala. Sus, nagtagal-tagal ka lang dyan. Punita na na. Punita. Dali din na. No, nagkuha siya tamar sa ano, sa freezer. Aray ko. Taga ano, taga diin nga ni ka dita? Taga diin ka? Sa Cebu. Sa Cebu na siya. Oh, di ba? Hi. Ah, binigyan ko siya ng 50 riyal kasi nga wala. Yung binigyan ko siya. Oo, hugasi.
Dito?
Oh, kahit saan, dalian mo dyan.
Bakit hugasan?
Natural. Hugasan mo yan. Eh, tapos patulo mo. Ayan.
So mag-change na lang ko ng ano.
Nang, ano i-change mo?
Eh, ganito.
O, isa-isahin mo, tama na yan. Dalian mo yan dyan. Kabagal, gid si mong kilos ba?
Eh, bahala sila. Ang ano naman?
Tanawa lang. Kahinhin sa...
Tissue.
Ah, tissue, tissue. Wala kang tissue.
Where's the tissue?
Tissue, tissue ka dyan. Ano yung tissue mo dyan? Andun sa bag. Ah, wala pala na kay Hamad. Lagay mo na yan dyan isa-isa. Oo, yan, ganyan. Pakita mo dito yan. Isa-isa. Ayan, oh. Doon niya sa kabilang bahay. Hindi kasi yan sinama dito nung ano eh. Nung nag-Eid Mubarak. Ewan ko dun sa amo niya. Oh, ayan, oh. Tinan mo. Oh, ayan na siya. Oh, di ba? Dito. Mamaya pa kaming alas 12 uuwi. Tingnan natin.
Thank you.
Thank you, Dukono. Thank you sa
Oh, 1 million na yan.
Sana all. Oh, katong nanguha tag malunggay, 500 plus. Ay, hindi. Ano na siya ngayon? 800 plus siguro? 800 plus. Sentabo lang kita nun.
Magkano lang?
Kasi pag
Thank you.
Thank you, Dukono. Thank you sa
Oh, 1 million na yan.
Sana all. Oh, katong nanguha tag malunggay, 500 plus. Ay, hindi, ano na siya ngayon, 800 plus siguro. 800 plus. Sintabo lang kita nun.
Magkano lang?
Kasi pag na 1,000 ka, ay madam.
Naano sa'yo ba?
Ang hain.
Yung pang araw-araw ng gawain.
Nung araw-araw na gawain.
Yung mga vlog.
Oo, inana na ko. Reaction video man ang gipambuhat na ako.
Ah, mga reaction video.
Oo, for example, na-upload na siya akong nawong, kailangan na-upload dito. Di ba kita nimo na mga na akong mga reaction.
Ano siya, kuan? Yung mga viral na yan.
Oo, mga viral akong gipanguha tapos himuan nimo kwento pod. Ana siya. Sa man na nang hinukto ka man. Pila man na imong kwarta?
50.
<laughs> Naka 5M ka? Sana all na lang tadi ani.
Sana.
Untag mga unta dinhi ay gigutom gid ko ba. Uy, grabe ang among gikaon atong kuan. Kaning kabsalaham lami naman gyud. Lami ah, oy. Oo, grabe pagkalami kaayo sobra. Nagpauli na nagkuha pag ko akong giuli dito sa moa.
Ang dami.
Ang dami usa ka bandihado nya duha ra man ni Sharon. Nya kay gamay lang ang ilang kikaon. Oo. Sarap, grabe.
Ito, bakit kayo wala talaga ako?
Ha?
Sinama talaga.
Ang alin?
Hindi ako sinama.
Sus, ang dami talagang aywan ko lang.
Pumunta mga bata dito? Hindi. Hindi no.
Kami lang, tatlo. Tambok-tambok na baya siya karon oh. Di pa rin itong aging buwan na nanghiyos ang Ha?
Ano, ano? Yun pa rin ang ano ko.
Ang timbang mo?
Ang timbang ko.
Nagtimbang ka adlaw-adlaw?
Meron naman timbang araw-araw.
Ay, pagtimbang adlaw-adlaw.
Ha?
Ah, wag ka magtimbang araw-araw. Hindi, tumaba talaga na ano tawag to, yung mukha mo nagkalaman.
Ang kalaman.
Oo, nagkalaman yung mukha mo. Oo, gwapa ba ka diri sa akong kamera? Oh.
Mas maganda kasi ano siya yung parang nakaka-mature pag ano pumayat.
Oo, ay, oo, totoo yun.
Same lang ako. Same lang yung ano ko.
Ang,
Same lang ang
ewan ko bakit lumaki yung mukha mo. Tapos, oh, lumaki. Basta nagkalaman siya, di ka gano'n, gano'n. Hiyos.
Seryoso siya nanood sa akong mga video kaya ako siyang gingnan. Sinabihan po sa kanya, "Manood ka ng mga video ko, bawiin ko yan 50 pesos, 50 SR."
Malaki na rin sa 500.
Magkano yan sa Pilipinas? Oh, daw, 500. Binigyan ko siya ng 500 pesos.
500 ba?
500, oo. Kasi ang 100, 1,000. Eh, 14, di 1,400.
Thank you.
Thank you daw ko. Paano, manood ka dyan?
Oh, tira, oo, tira.
<laughs> Manood ka?
I-share ko pa to.
Oo, share mo yan. Sige nga,
Sunod ha, sunod ha, 50 din ha ulit.
Ah, aba. Sunod ka dyan. Tinanga. Be, patingin nga. Patingin nga. Ayan yung sinasabi na na-filter. Salamat sa filter.
<laughs> Ganda kita ng filter dito. Yung filter ka na?
Di, dyan pagpasok ko mismo sa ano. Yan na yan. Oh. Ayan, may filter ko. May nag-comment kasi doon sa ano ko na sagana daw ako sa filter. Pagpasok ko kasi, alam mo, Samsung kasi itong cellphone ko. Pagpasok kasi ng ano ko dyan, yan na yan. Natural na to eh. Beauty is the best.
Gonzaga pala nagbigay.
Naghatag ba siya ng 50K?
50K.
Oo. Nagbigay sa kanya. Saan ka pa? Ang dami nang nagbigay sa kanya ngayon. Mga CEO, mga businessman, nagbigay. Oh, nung nakaraang araw na may nagbigay sa kanya si Mamara ng 120K. Oo. May nag-donate ng mga payong, may nag-donate ng lamisa, upuan. Grabe, sobrang talagang ano,
Pinagpala.
Pinagpala talaga siya ni Lord. Ano yung pinag-uusapan namin dito sa tungkol sa Diwata, kay Diwata Pares Load. Ayan oh. Ayan, nanonood siya ng mga vlog ko patungkol kay Diwata Pares Load oh. Seryoso, seryosohin mo talaga yan. Bawiin ko yung 500 eh. <laughs> Puntahan ko. Ayan. Ayan, oh, seryoso. Seryoso masyado oh. Tapusin mo talaga yan ha. Tapusin mo talaga yan yung pinapanood mo. Oh, ayan, ayan. Oh, di ba? Seryoso oh. Nangalumbaba pa oh. Nangalumbaba pa siya. Ganyan ba yung 500?
Yeah.
Ay,
1,000 to kaya?
1,000 yan?
1,000 pa ganun.
Wah, dalawa. Sa susunod, inshallah, 1,000 na. Inshallah. Ay.
Kita sa sunod.
Lami kaya ay.
Tinago yung mukha oh. Kumain na siya ngayon, shawarma yung ano namin. Ayan oh. Shawarma yung ano namin ngayon. Ano na?
Daming ano,
Ganyan ang gusto ko. Hindi, paborito ko yung cheese. Na para kumain kami. Ganito talaga mga katulong dito. May driver ka na. May libre ka na ang pagkain. Libre kami dito sa kabilang bahay. Pero doon, nako, sana all na lang. Mga kayag naman ni akong shawarma, oy. Wala, dili maayos ang pagkabalot ba? Mga kayag, oh, kayag kaayo. Ba?
Busog mo talaga sa.
Akin na yung isa mo. Akin na.
Take out ko nga.
Akala mo ayaw mo. Akala ko ayaw mo. Kay paborito ko pa naman to.
Daming daming ano.
Ha?
Maraming laman. No?
Hmm? Take out mo yun eh.
Oh, take out mo.
Isa pa. Ha? Ganito talaga ang shawarma dito. Mm. Harap nga. Mamaya-maya pa kami dito. Nabusog na ah. Wala lang. Oh.
Busog na dito.
Busog na.
Pwede siya itabak mo.
Thank you so much din sa panonood yun ng aking mga video. Bye!
Oh. Di, nya unsa man? Unsa man? Unsa may problema nimo? Busog ka na shawarma. Nya, take out, maka-take out ka. Ay, uli na. May mag-order ka kuan ba? Mag-order ka ng ano? Ng tawag ito? Ng online. Ano lang, dalawang orderan yun. Isipin mo yung tulingan na gata, tatlong piraso yun.
Oo nga, ay, nabusog ko ato.
Mga isang linggo mo yung ulam, init-initin mo lang. Isang linggo mo ulam yun, init-initin mo lang.
Talaga nabusog ako. Grabe, sobrang kain ng kanin.
Kaya nga. May free pa yun nakakanin, dalawa.
May libre pa kanin.
Oo, ano yun? Hasmin ang bigas. Ang sarap. Ang lagkit.
Ano, wag-wag sa no?
Ang sarap talaga.
Wag-wag na ano ba? Na kanin, bigas.
Yun nga yun, jasmine yun. Jasmine, sarap.
Jasmine.
Oo, sarap nun.
Baho ba no?
Ay, talagang grabe lagkit na ang sarap, ang bango. Sobra yung, di ka lugi doon sa ano, sa 30 SR eh. Kasi kung bibili ako ng ano, bibili ako ng sariwa na isda, bawal magluto sa amin. Ayaw ni Baba kasi siyempre na CCTV dito makitaan. Payag naman siya order ko online. Okay naman kasi yung tulingan, tatlong hiwa yun. Abay, na apat na araw ko yun. Init-init lang. O isipin mo. Kaysa magluto nga naman talaga ako. Eh, ayaw ni Baba na mabaho sa loob ng bahay. Ayaw talaga niyang isda na ano. Pero pag online, okay lang. Kasi luto na. Ayaw niya talaga.
Ay, iba sa amin mo kasi separate yung ano.
Separate kasi yung kusina niyo. Ah, oo, eh, ang kusina ko nakadikit sa kwarto niya, sa sala, sa study room, nakadikit. Parang ganito, oh.
Ay, oo.
Tapos,
Pag kumakain na sila ng ano, parang kapsa, parang
Baba!